Dito mga katuba adventure, malapit lang dito yung mga bahay ng Badyaw. Kung saan yung bahay ng mga Badyaw, mga katuba adventure, yun doon, oh. Yan. Ito eh.
Julius Katuba TV.
Ready, go! Swing. Hip hop.
Yun, what's up mga Katuba Adventure, magandang araw sa inyo lahat. So ito mga Katuba Adventure, sa likuran natin, yan. O, nasa baybay tayo. Nasa dagat tayo ngayon dito sa baybay. Tawag sa amin ito Budiga. Ayun mga Katuba Adventure, ayan. First time kong dinala yung anak kong may stage 3 cancer at saka yung asawa ko dito sa baybay. Kasi gusto nilang maligo ng dagat mga Katuba Adventure. So gusto namin dito kasi kung doon kami sa <laughs> beach, may bayad. So wala kami pambayad. <laughs> So dito na lang. Ay. So ipapakita ko sa inyo mga Katuba Adventure, oh, yung dagat. Yan oh. Oh, ngayon oh. Ang laki ng dagat ngayon mga Katuba Adventure. Yan, umapaw dito sa daydayan ng Bularan. Oh. Ayan oh. Oh. So kung saan kami maliligo ngayon, dito yung tinatawag na gumagawa ng tuyo. Nung dati na binablog ko mga Katuba Adventure. Yan oh. Ito yung lalagyan ng mga isda na gawing tuyo. Yan, ito oh. Yan. So ngayon mga Katuba Adventure, hindi na natin patagalin pa. Maliligo na kami ng dagat. So ayan, tatalon ako. So let's go. Samahan nyo kaming maligo mga Katuba Adventure. Kasama yung asawa at saka anak ko. Oh. Awit lingi. Ayan. Ayan. Okay, let's go mga Katuba Adventure. Woo! Let's go! <coughs> Pa! Ang asim!
Ah, anak, anak. Ah, likod.
Dayon, dayon. Uban sinilas.
Uy, tunok diya pa.
Wala. Ah. Ah, ito mga katuba adventure, oh. Ah. Maligo siya, maligo. Wah! Parat. Eh, oh. Pos. Okay, mga katuba adventure. Dito mga katuba adventure, may ano yan, daydayan. Yung nakikita nyo kawayan. So, yung kawayan na yan mga katuba adventure, ayusin nila yan. Papalitan ng bago kasi yung ano dyan, dati, ano na. So, katulad dun oh, sa kabila. Yun. So, ayun mga katuba adventure, oh. Yan, mga kaibigan at kakilala ko yan. So, sila yung gumagawa ng mga tuyo dito kapag may isdang dumarating dito sa baybay. So, dito kung saan paggawaan ng mga tuyo. So, sila yung gumagawa. Yan, oh. Inayos nila yung daydayan kung saan ibibilad yung mga tuyo para paglagay ng ito, ganito, kaping, hindi mabali ito.
Me.
Yan. Ganito yung lalagyan ng isda. Dito ibibilad yung tuyo, yung isda para maging tuyo. So, yan, inayos nila yan. Oh. So, ngayon mga Katuba Adventure, let's go. Tatalo na naman tayo. Ah, pugong me.
Wala.
Anak.
Aman.
Anak. Wow! Dito mga Katuba Adventure, malapit lang dito yung mga bahay ng Badyaw. Kung saan yung bahay ng mga Badyaw, mga Katuba Adventure, yun doon, oh. Yan. Ito me. Okay, balik. So, yan yung mga bahay ng mga Badyaw dyan. Yung mga bahay ng mga Badyaw, mga Katuba Adventure, yun, oh. Yun. So, oh, maraming mga pambot dito.
Oh, yung tinatawag sa amin dito mga katuba adventure, tapay, yung mangunguha ng isda na lupoy at kasig. Ayun oh. Sumi. So, yun, malayo mga katuba adventure, yun. Oh. Yan. Balik. So, yan yung ano, yung manguha ng lupoy dito na tinatawag sa amin na tapay. Anak.
Hello po guys at mga adventure.
Yan oh, malaki na mga katuba adventure oh. So no mga katuba adventure, ngayon lang din ako nakabalik dito maligo kasama yung anak ko.
Guys, banding-banding kay duty dali ra Dala niya akong dalaga.
Yan. At saka yung asawa ko. Matagal din ako hindi nakabalik dito. Oh, ayun yung bahay ng mga Badjao dyan oh. Yan. So nasa dagat talaga sila nakatira. Yung mga Badjao oh. Yan yung mga Badjao mga katuba adventure.
Ay, ano ba? Basa ka dali na basta ko.
Oh. Andito yan sa lugar namin sa Margos Tubig ah. Sa province namin dito sa Margos Tubig. So, dito mga katuba adventure, marami akong kakilala dito. Dati nagtatrabaho din ako dito sa ano, sa bilaran ng mga tuyo. Yan. Oh. Yan yung mga bilaran ng mga tuyo. So, kung minsan maraming nakahuli ng isda, dadalhin dito. Tapos tatawagan ako ng kaibigan ko na pwede ba ako mag-sideline dito. So ayan mga katuba adventure, naka-sideline ako dito. So hindi lang natin na i-vlog. Pag meron tayong time, kung merong maraming isda na mahuli nila dito, gawing tuyo. So yun, tatawag sila ng mga ano, helper kung sino yung pwedeng mag-sideline, magbilad ng tuyo. Ayan, ang ganda dito mga katuba adventure oh.
Kung meron kang sariling bangka dito na pambot, so ayun, meron kang pagkakitaan para makahuli ng isda doon sa laot talaga. Doon sa laot. Iba kasi yung sinasamahan ko ng pangingisda mga katuba adventure sa laot, yung malalaking bangka na tinatawag sa amin dito, likos. So iba yun. May lambat yun, may lambat na gagamitin namin. Yung iba dito, hindi sila gumagamit ng lambat. Ano lang, namimingwit sa laot. So ayan, let's go mga katuba adventure. So maliligo na kami ulit para uuwi na. <laughs> Ayan. Hindi pa sila nakaligo. Ako pa yung nauna. Yung anak ko nakaligo na. Yung misis ko hindi pa. Ayan.
Maligo ko din.
Oh.
Ikaw.
Tugnaw man.
Wala. Dili man tugnaw.
Oh.
Init gani.
Hindi,
So mga katuba adventure, tatapusin muna namin to. <laughs> Maligo muna kami. Ayan. Salamat sa inyong lahat mga katuba adventure, sa inyong suporta sa video namin. So minsan lang kami maka-upload dahil yun nga, wala kasing yung asawa ko, hindi pa masyado dito sa YT, so hindi siya marunong mag-upload pa. So dinadahan-dahan ko po siyang tinuruan para kung sakaling busy ako sa paghanap buhay doon sa laot at doon sa shop.
Miyam, salam ni.
So yung asawa ko yung maka-upload. So ang problema, hindi marunong mag-vlog. <laughs> Ayan. So pero dinadahan ko siya ngayon mga katuba adventure kasi marami ng vlogger dito sa Pilipinas. <laughs> Dito sa Mindanao at saka sa Luzon, Visayas, Mindanao, yun. Marami na talagang vlogger. So ngayon mga katuba adventure, salamat po sa inyong lahat. So tatapusin muna namin tong pagliligo namin ng dagat. Maliligo muna kami. So ayan, kami po ay nagpapasalamat palagi sa inyong lahat. Bye-bye po. May bye-bye. Anak.
Bye-bye.
Ayan po yung anak ko mga katuba adventure na may sakit na cancer, no? So hanggang ngayon, meron pa po siyang maintenance na pinainom namin. So yung bawal sa kanya, bawal pa. Hindi pa namin pinaano. So hanggang ngayon mga katuba adventure, ayan, nagtitiis pa rin siya sa kanyang ano. Pero konti-konti na lang, oh. Ayan, bye-bye.
Ready, go! Swing. Hip hop.
Thank you for watching.